Alam mo yung feeling na bigla kang makatanggap ng text? Tapos alam mo sa sarili mo na kung mag-reply ka, ubos na naman ang energy mo? Parang hindi worth it, pero andun yung tukso na sagutin agad. Sino ba sa atin ang hindi nakaranas niyan, di ba? Yung minsan simpleng kumusta lang galing sa taong iniwasan mo na. O kaya naman mga messages na obvious namang gusto lang makipag-argumento. Ikaw na ang tahimik, ikaw pa ang tinatarget. Pero eto ang tanong. Kailangan ba talaga nating sumagot lagi? Kailangan ba talagang magpaliwanag, mag-defend, o pumatol? Kasi kung tutuusin, sa panahon ngayon sanay na sanay tayo na instant reply, instant reaction. Kaya kapag pinili mong manahimik, iba ang impact. Hindi lang sa kanila, kundi lalo na sa'yo. Kaya dito sa usapan natin ngayon, gusto kong ilatag sa'yo kung gaano kalakas at kabigat ang epekto ng pananahimik. Yung hindi ka nagre-reply, hindi ka pumapatol, at pinipili mong i-keep yung peace of mind mo kaysa makipaglaro sa mga taong hindi ka naman binibigyan ng respeto. Hindi ito simpleng ignore lang. Ito ay disiplina. Ito ay lakas. At ito ay respeto sa sarili. Isipin mo na lang, may nag-text sa'yo. Gusto nilang manggulo, gusto nilang itest kung kaya ka pa nilang kontrolin. Pero imbes na sagutin mo, pinili mong huwag mag-reply. Alam mo kung anong nangyari, nabaliwala yung plano nila. Kasi inaasahan nila yung script na lagi nating sinusunod. May nag-text, dapat may sagot. Pero kapag binasag mo yung script na yon, sila ang maiinis, sila ang mapapaisip. At ito yung unang malaking epekto ng pananahimik. Uncertainty. Hindi nila alam kung ano ang nasa isip mo. Nasanay sila na makuha agad ang atensyon mo, pero ngayon, wala. Kaya sila ang napupuno ng tanong. Bakit hindi siya sumasagot? Galit ba siya? Wala na ba siyang pakialam? Ako ba ang nagkamali? Ang daming tanong, pero wala silang makukuhang sagot mula sa'yo. At alam mo kung ano yon. Yun ang psychological power. Hindi dahil gusto mong pahirapan sila, kundi dahil hindi mo na binibigay ang sarili mong peace para lang makipaglaro sa drama ng iba. Pangalawa, yung pananahimik mo ay tanda ng kontrol sa sarili. Sabi nga ng mga Stoic, tulad ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events." At totoo nga, hindi mo kontrolado kung ano ang ite-text nila, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Yung choice na manahimik, yan ang tunay na lakas. Kasi sa totoo lang, mas madali pang sumagot eh. Mas madali pang patulan, lalo na kapag triggered ka. Pero yung pipiliin mong huwag mag-reply, ibang level yon. Ibig sabihin, ikaw ang master ng sarili mong emosyon, hindi yung iba. Minsan kasi, kapag nagre-reply tayo, parang binibigyan pa natin sila ng lisensya na ulitin at ulitin yung cycle. Pero kapag tinapos mo sa pananahimik, parang sinabi mo nang, hanggang dito ka lang. Hindi mo na makukuha yung oras ko, hindi mo na makukuha yung energy ko. At yan ang tunay na respeto sa sarili. Pangatlo, yung pananahimik, nagdadala yan ng scarcity. Alam mo naman, lahat ng sobra, nawawalan ng halaga.
Pero kapag pinili mong hindi maging available 24/7, mas natututong pahalagahan ka ng iba. Hindi ka na yung taong laging andyan, laging ready mag-reply, laging handang magpaliwanag. Ikaw na yung taong may boundary, may limitasyon. At yun mismo ang nagpapataas ng value mo. Isipin mo, sa relasyon o kahit sa simpleng pagkakaibigan, sino ba ang laging nadidevalue? Yung taong lagi na lang available. Pero kapag natuto kang magbigay ng distansya, kapag natuto kang manahimik, mas napapaisip sila. Mas lalo nilang naiintindihan na hindi ka basta-basta. Hindi ka option, hindi ka palamuti. May bigat yung presence mo kasi hindi ito libre at hindi ito guaranteed. At dito papasok yung isang bagay na sobrang underrated pero napaka-powerful, self-respect. Kasi yung pananahimik, hindi yan takot. Hindi yan pagiging mahina. Yan ay declaration na kilala mo ang halaga mo at hindi mo kailangan ipaliwanag yan sa kahit kanino. Hindi mo kailangan makipag-debate para patunayan na tama ka. Hindi mo kailangan magpaliwanag para lang tanggapin ng iba. Yung simpleng pananahimik, sapat na para ipakita na you choose yourself over chaos. Kaya kung iniisip mo na baka isipin ng iba na mahina ka kasi hindi ka nag-reply, baliktad. Yung hindi pag-reply ang nagpapakita na ikaw ang may control. Ikaw ang may disiplina. At tandaan mo, yung taong marunong manahimik, mas nakakapang-command ng respeto kaysa sa taong laging may sagot, laging may paliwanag. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Ilang beses ka nang naubos dahil lang gusto mong magpaliwanag sa text? Ilang beses ka nang napagod kasi feeling mo kailangan mo silang patulan? At ilang beses ka nang nakaramdam ng peace kapag pinili mong hindi sumagot? Ganon kasimple. Ang pananahimik ay hindi kawalan ng boses. Isa itong malakas na boses na nagsasabing, "Hindi mo na ako kayang kontrolin. Hindi mo na ako kayang paglaruan." At kapag natutunan mong gawin ito, makikita mong nagbabago ang dynamics. Hindi ka na yung humahabol. Hindi ka na yung nagja-justify. Ikaw na yung pinapahalagahan, hinahanap, at pinapansin. Dahil pinili mong manahimik. Alam mo, may isa pang nakakagulat na epekto ng pananahimik kapag may nag-text sa'yo. Bumabaliktad ang power dynamics. Ibig sabihin, yung dating sila yung relaxed, kasi alam nilang sasagot ka agad, ngayon sila na yung naiipit. Sila yung napapraning, sila yung nag-aantay. Sa psychology, tawag dito role reversal. Yung dati ikaw ang naghihintay, ikaw yung nagwo-worry kung bakit hindi pa sila sumasagot. Ngayon sila naman, at ito ang maganda. Hindi mo kailangan mag-effort ng sobra para mangyari yon. Hindi mo kailangang magsulat ng mahabang paliwanag o gumawa ng speech. Simple lang. No reply. Silence.
At yun na mismo ang gumagawa ng trabaho para sa'yo. Isipin mo parang chess. Kapag ikaw ang tahimik at hindi mo agad ginagalaw yung pyesa, napipilitan yung kalaban mong mag-isip. Ano kayang plano niya? May tinatago ba siya? May susunod ba siyang galaw na mas malakas? Napapaisip sila kahit wala ka pang ginagawa. Ganyan din sa text at communication. Yung pananahimik, parang invisible move. Hindi nila nakikita, pero ramdam nila. Ngayon, may isa pang side effect ng pananahimik na kadalasan hindi natin napapansin. Pinapakita nito yung maturity mo. Kasi sa totoo lang, lahat tayo may impulse na mag-react agad. May pride, may ego, at minsan may galit. Kapag may nag-send sa'yo ng mensahe na nakakainsulto, syempre una mong instinct, sasagutin ko to. Hindi pwedeng ganito lang. Pero kapag pinigilan mo yung sarili mo at pinili mong manahimik, dun mo makikita yung tunay na strength. Hindi ka pinapagalaw ng emosyon mo. Hindi ka slave ng anger o ng need for validation. Kaya kung titignan, yung pananahimik hindi siya avoidance. Hindi siya pagtakas. Isa siyang training ground para sa self-control. Parang gym para sa kaluluwa. Kapag lagi mong pinapractice na huwag sumagot agad, lumalakas yung muscle mo sa disiplina. At yung disiplina na yon, nagagamit mo hindi lang sa text, kundi sa iba pang bahagi ng buhay mo. Sa trabaho, sa relasyon, sa pamilya, sa kahit anong sitwasyon. Eto pa. Silence heals. Minsan kasi, hindi lang yung text ang toxic, yung buong sitwasyon na dala ng taong yon. Kapag sumagot ka, para bang binuksan mo ulit yung sugat. Pero kapag pinili mong manahimik, binigyan mo yung sarili mo ng space para maghilom. Hindi na lumalala, hindi na nadadagdagan. Ikaw na mismo yung humaharang sa lason. May kilala akong kaibigan, dati ang bilis niyang sumagot sa lahat. Kapag may nang insulto sa kanya, automatic may reply siya, mahaba pa. Kapag may ex na nagparamdam, hindi makatiis, nagre-reply agad. Alam mo anong nangyari, lagi siyang drained. Lagi siyang pagod. Parang wala na siyang energy para sa mga bagay na mahalaga. Pero nang natutunan niyang manahimik, grabe, nag-iba yung buhay niya. Bigla siyang gumaan, bigla siyang nakaramdam ng peace. Hindi dahil nagbago yung mga tao sa paligid niya, kundi dahil nagbago siya. At dito pumapasok yung konsepto ng silence bilang self-respect. Kasi kung lagi mong pinapansin yung hindi ka dapat pinapansin, parang sinasabi mo sa sarili mo na hindi mahalaga yung peace mo. Pero kapag tinuruan mong igalang ang sarili mo, natututo ka ring magsabi ng no sa mga bagay na hindi worth it. Yung hindi pag-reply, isa siyang maliit na no na may malaking epekto. No sa drama. No sa stress. No sa mga taong hindi naman seryoso. Ito ang twist. Yung pananahimik, hindi lang nakakaapekto sa kanila, mas malaki ang epekto sa'yo. Kasi habang nananahimik ka, natututo kang makinig, hindi sa kanila, kundi sa sarili mo. Napapansin mo yung mga emotions mo. Natututo kang magtanong.
Bakit ba triggered ako sa message na to? Ano bang part sa akin ang kailangan kong ayusin? Silence becomes a mirror. Hindi mo ginagamit para itago ang sarili mo. Ginagamit mo siya para makita ang sarili mo ng mas malinaw. Kaya kung tatanungin mo, ano ba talaga ang nangyayari kapag hindi ka nag-reply? Ito ang nangyayari. Sila, naguguluhan, nag-aantay, napapaisip. Ikaw, nagiging mas kalmado, mas matatag, mas may dignity. Yung energy mo, napupunta sa growth mo, hindi sa gulo. Pero syempre, huwag din nating gawing excuse ang pananahimik para tumakas sa mga bagay na dapat harapin. Iba ang pananahimik sa avoidance. Kapag may seryosong issue na kailangan ng pag-uusap, huwag mong gamitin ang silence para iwasan ang responsibilidad. Ang pinag-uusapan natin dito, yung mga texts na hindi na worth it, yung mga taong gusto lang manggulo, o yung mga sitwasyong obvious na hindi ka dapat madrain. Dun mo dapat gamitin ang silence bilang tool ng lakas, hindi bilang takas. At may isa pang benefit na sobrang practical. Kapag nananahimik ka, mas naiipon ang respeto mo sa iba. Kasi yung mga tao, naiintindihan nila na hindi ka madaling manipulahin. Naiintindihan nila na may boundaries ka. At guess what? People respect boundaries. Kahit yung mga taong sanay mang-control, kapag nakita nilang hindi ka nagre-react, natututo rin silang mag-adjust. Kaya isipin mo ngayon, sa dami ng beses na nasaktan ka o na-drain ka dahil sa paulit-ulit na text exchanges, baka panahon na para subukan yung ibang approach. Hindi reply, hindi debate, hindi paliwanag, kundi pananahimik. Isang simpleng choice, pero may malalim na epekto, hindi lang sa kanila, kundi lalo na sa'yo. Kung mapapansin mo, lahat ng sinasabi natin tungkol sa pananahimik ay umiikot sa isang malalim na prinsipyo. Ang may hawak ng mas kaunting pangangailangan, siya ang mas makapangyarihan. Kapag hindi ka nagre-reply, ipinapakita mo na hindi mo sila kailangan para makaramdam ng kapayapaan o kumpiyansa. At dito, nagbabago ang laro. Dati, sila ang may control. Nasanay silang isang pindot lang ng send button, may sagot na agad galing sa'yo. Nasanay silang kaya nilang kalabitin ang oras mo kahit kailan nila gusto. Pero kapag natutunan mong huwag sumagot, bigla silang mawawalan ng kontrol. Para silang nahulog sa bangin ng sariling iniisip. Ano kayang ginagawa niya? Bakit hindi siya nagre-reply? May bago na ba siyang kausap? Hindi na ba siya interesado? Lahat ng tanong na yan, sila mismo ang sasagot. At madalas, mas malala pa kaysa sa totoo. Kaya kung titingnan mo, yung pananahimik ay hindi passive. Isa siyang strategic move. Parang sinasabi mo na, hindi ako lalaro sa rules mo. Ako ang gagawa ng rules ko. At yun ang tunay na kalayaan. Pero baka may nagtatanong sa inyo ngayon, Eh paano kung isipin nilang wala akong pakialam? Paano kung isipin nilang mahina ako kasi hindi ako sumasagot? Ito ang sagot. Kung alam mo ang halaga mo, hindi mo kailangan ipaliwanag. Yung taong tunay na nagmamahal o may respeto sa'yo, hindi niya iisipin na mahina ka dahil nanahimik ka. Sa halip, mas lalo ka pa niyang igagalang. At yung mga taong iniisip na mahina ka, sila mismo yung dahilan kung bakit hindi worth it ang reply mo. Alam mo, minsan nakakatakot ang pananahimik kasi sanay tayo na dapat may sagot, dapat may depensa. Pero kung tatanggapin mo yung takot na yan at pipiliin mo pa ring manahimik, makikita mo yung freedom na matagal mo nang hinahanap. Yung freedom na hindi ka nakatali sa cellphone mo, hindi ka nakatali sa validation ng iba, at hindi ka nakatali sa drama na paulit-ulit lang. Isa pang malupit na epekto ng pananahimik. Ito yung naglalantad ng katotohanan. Kasi kapag hindi ka nag-reply, hindi mo tinatakpan yung mali ng iba. Hindi mo sila pinaprotektahan mula sa sarili nilang ugali. Sila na mismo ang makakakita kung gaano sila ka-insensitive, gaano sila ka-manipulative, o gaano sila ka-desperado. Silence acts like a mirror. At alam naman natin, hindi lahat gustong makita ang reflection nila. Pero kailangan nila yon. At kung hindi mo sila haharapin ng salita, haharapin nila ang sarili nila sa pamamagitan ng pananahimik mo. At ito yung pinakaimportante sa lahat. Ang pananahimik ay para sa'yo, hindi para sa kanila. Oo, may epekto ito sa kanila, naguguluhan sila, nag-aantay sila, napapaisip sila. Pero higit sa lahat, ikaw yung mas nakikinabang. Ikaw yung natututo ng self-control. Ikaw yung nagkakaroon ng mas malinaw na isip. Ikaw yung lumalakas at natututong pumili ng laban na worth it. Kaya kung susumahin natin, kapag hindi ka nag-reply, ilang bagay ang nangyayari. Una, nagkakaroon ng uncertainty sa isip ng kausap mo. Pangalawa, pinapakita mo ang mastery mo sa sarili mong emosyon. Pangatlo, tumataas ang value mo dahil hindi ka basta-basta available. Pang-apat, pinapakita mo ang respeto mo sa sarili. Panglima, bumabaliktad ang power dynamics. Pang-anim, nagkakaroon ka ng space para mag-heal. Pangpito, nagkakaroon ka ng lakas para mag-reflect at mas kilalanin ang sarili mo. At panghuli, napipilitan ng iba na harapin ang sarili nilang pagkukulang. Hindi ko sinasabi na madali ito. Hindi madali ang huwag mag-reply, lalo na kung sanay ka na lagi kang nagsasabi ng side mo. Pero isipin mo na lang, bawat beses na pinipili mong manahimik, para kang nagtatanim ng binhi ng lakas. Unti-unti, tutubo yon at magiging puno ng self-respect, disiplina, at kapayapaan. At para sa'yo na nanonood ngayon, baka may mga tao sa buhay mo na lagi kang iniistorbo, lagi kang dinadala sa drama. Baka may mga text na hanggang ngayon, hindi pa rin nagbabago ang tono. Paulit-ulit, nakakapagod, at nakaka-drain.
Ang tanong, hanggang kailan mo hahayaang maubos ang energy mo? Hanggang kailan ka sasagot sa mga bagay na hindi ka naman dinadala sa growth? Baka ito na yung sign. Hindi lahat ng message kailangan sagutin. Hindi lahat ng tao kailangan mong pakiusapan. At hindi lahat ng gulo kailangan mong pasukin. May kapangyarihan ka para pumili ng katahimikan. At sa katahimikan na yon, makakahanap ka ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng kahit anong argumento. Kaya tandaan mo, ang pananahimik ay hindi kahinaan. Isa itong korona, isa itong kalasag, isa itong matapang na deklarasyon na pinili ko ang sarili ko kaysa sa kaguluhan. Pinili ko ang kapayapaan kaysa sa gulo. Pinili ko ang dignidad kaysa sa drama. At kung nakaka-relate ka dito, gusto kong marinig ang kwento mo. May pagkakataon ba sa buhay mo na pinili mong manahimik at dun mo nakita kung gaano ka kalakas? I-share mo yan sa comments, baka yung kwento mo makapagbigay ng lakas din sa iba. At syempre, kung gusto mo ng mas marami pang ganitong usapan tungkol sa strength, tungkol sa growth, at tungkol sa pagprotekta ng sarili mong kapayapaan, don't forget to like this video. I-share mo sa mga taong alam mong kailangan nito, at mag-subscribe ka para mas marami pa tayong mapag-usapan. Remember this, hindi lahat ng laban kailangan salihan. Hindi lahat ng text kailangan sagutin. Pero lahat ng pagkakataon na pinipili mong manahimik, yan ang tunay na panalo. Kaya magtiwala ka sa lakas ng katahimikan. Dahil sa dulo, the loudest voice is often the silence that protects your peace.